Hello po, ako nga po pala si Len Len. Ayokong yumaman pero may pangarap ako kaya tara magtrabaho tayo. Eto nga po palang kaganapan na to ay noong bagong taon po. Ay, dispiras ng bagong taon pala. January thirty-one, twenty twenty-four. Nagtinda po pala kami ng gulay at prutas sa tulay. Dati na po kami nagtitinda dito. Ngayon na lang po ulit kasi kumuha po kami ng permit sa munisipyo. Namili po kami sa Pasig. nine, nine P M po kami namili dyan. Siyempre, gumala-gala po muna kami dyan at para magtanong-tanong kung saan may murang prutas. Ganun po talaga dapat gawin pag kayo ay mamimili, para at least pag mura yung paninda ng isang tindera, dun kayo bibili. Siyempre, bumili na po kami ng dalandan. Sinturis po ya ang tawag dyan sa Marinduque. Ayan po, thirty kilos lang ang binili namin dyan. Siyempre, konti-konti muna kasi hindi po, hindi ko po alam kung mabili po yan o hindi.
Ginto ang sili ngayon.
Ginto po pala ang presyo ng sili, nasa eight hundred fifty to nine hundred at ang bell pepper din po ay napakamahal po nung panahon na yon. Ay ganun po talaga siguro pag Pasko't bagong taon. Bumili na rin ako ng kalamansi. Mahal din ang kalamansi. Ito po kami namimili sa Pasig.
Ito yung ginto. Kamatis.
Isa rin po pala ang kamatis sa gintong, gintong, gintong presyo noong bagong taon at Pasko. Relate ba kayo dyan? Ayan na nga po ang aming mga paninda. Pagkatapos po namin mamili ay nilatag na po namin lahat dyan. Hmm. O, diba? Marami po nagtitinda dyan pag Pasko't bagong taon.
<laughs> Peras. Lagyan mo na rin ng pinya. Ay, ano ba? Melon, dalandan.
O, diba? Ganyan daw po mag-alok. Ilok, i-alok mo na lahat ng paninda mo para mabentahan ka.
Thank you.
Thank you po sa bumili. Tropa pala ng asawa ko yun. Ayun nga po. Ang tinda po namin dyan ay peras, fifty pesos isa. Yung ubas po, fifty pesos ang one fourth. Mahal po talaga dito sa Maynila. Pero siguro pag dumating din ng probinsya, eh mahal din. Siyempre, galing yan sa iba-ibang lugar. Yung longgan ay twenty-five po ang isa.
Siyempre meron, meron. Meron din po kaming orange, twenty-five isa. Tapos apple, twenty ang isa po niyan, pero pwede po ng tatlo, singkwenta. Siyempre meron din po kaming ampaw, pampaswerte yan. Tapos may melon, dalandan at pinya. Meron din panamya, kompleto yan lahat dyan. Naubos na nga po yung first batch namin binili dyan at pangalawang batch na po yan. Inaayos ko na po yan. Ako lang po ang namili dyan kasi yung asawa ko po ay nagbantay. Hindi ko na nga po na-videohan yung pamimili ko kasi po ay wala akong taga-camera. Siyempre kung sino namili, siya rin ang taga-ayos. Ay, ganun daw. <laughs> Hinayos ko na nga ni po dyan isa-isa. Mabango yung apple. Ang fresh na fresh niya. Galing freezer. <laughs> Kaya fresh. Inuna ko dyan yung apple. Sunod ko ay yung ubas. Siyempre, dinahandahan ko yung ubas. Yung ubas po ang pinakamasela na prutas sa lahat ng paninda namin. Kasi po, pag bara-bara ka dyan ay magkakahulog yan. Siyempre, sinapinan ko po muna yan para hindi matanggal-tanggal. Pag matigas po yung sapin yan ay kakalasan yan isa-isa. Sayang naman, ang mahal pa naman ng ubas. fifty po ang benta namin ng one fourth. Ayan po, tapos na po ako mag-ayos. And after ten years, ito na po ang aming paninda kinagabihan. Ubos na po siya lahat at pinya na lang po ang natira. Ang ginawa po namin dyan ay binargin po namin ang pinya ng sampu-sampu. Eh, sayang din yun. Anong gagawin namin yun? Alang iuwi namin sa bahay. Eh, walang apagtaniman doon. Buti dyan sa probinsya sa Marinduque ay may apagtaniman.
Eh, pinyate. Sampu-sampu na lang.
At habang nagaligpit nga ni ako dyan ng mga gamit namin ay nagabargain na dyan si Mahal. Nagabargain na niya siya ng pinya, sampu-sampu lang isa. Ah, maigi din yan. Malay mo sa pinya matupad yung pangarap ko. Ay, <laughs> ay malay mo, pag naubos ang pinya ay matupad ang lahat ng pangarap namin. <laughs> Ay, napapano ka, Linlin? <laughs> Sa, malay mo, sa pinya nga, pag naubos yung pinya namin ay matupad ang pangarap namin.
Bili na, sampu na lang yan. Sampu na lang. Sampu na lang pinya, te. Sampu. Te. Sampu na lang pinya.
Salamat po sa bumili. Sampu na lang yan.
Sampu na lang pinya. Sampu na lang pinya, sir. Bili na, sir.
Oh, sampu na lang pinya, sampu, sampu.
Yun, konti na lang. Makakita ka ba naman ng sampung piso, <laughs> sampung piso na pinya sa, sa Maynila? Ay, aba ah, pinakayaman din. Oh, ginulpi ni Kuya. <laughs> Taglilima ang binili dyan.
May malaking plastic dyan, oh. Dyan na lang. Sampu na lang pinya, sampu, sampu. Konti na lang, sampu na lang.
Siyempre, laban lang. Walang sukuan dyan. Bargain lang ng bargain hanggat maubos ang pinya. Ba, ay sayang yan. Malay mo, malay natin sa pinya matupad lahat ng pangarap natin. Ayan na po, naabutan na po tayo ng putukan. Mga alas nuwebe na po nga dyan. At kami ay pauwi na din. Salamat sa inyo. Salamat sa papanonood. Paki-like and share naman po. God bless you po. Thank you sa mga suki namin. Naubos po lahat ng paninda namin. Sa uulitin. May lantern po ako na nakita dyan. Ayun po, pinapalipad po nila. Ay pinagmasdan ko po muna. Ang ganda. Happy New Year po sa inyo lahat. Siyempre, wala po kaming handa. Nakikain na lang po kami sa biyanan ko. Thank you po. Sa uulitin.